Ngunit kaming pinagkalooban ng kayamanang espiritual na ito ay tulad sa mga palayok na gawa sa putik, upang ipakilala na ang dakilang kapangyarihang ito ay sa Diyos at hindi sa amin. Kabi-kabilaan ang pagpapahirap sa amin, ngunit hindi kami nalulupig. Kung minsa'y nababagabag, ngunit hindi kami nawawala ng pag-asa. Inuusig kami, ngunit hindi pinababayaan. Napapatumba kami, ngunit hindi lubusang nailulugmok. Nang magsimula si Miguel mag-work from home noong pandemic, pakiramdam niya parang ang bigat ng lahat. Mabagal ang kanyang laptop, madalas mawala ang internet connection, at sunod-sunod ang deadlines. Madalas niyang tanungin, "Kakayanin ko pa ba?" Sa kanyang kalooban, may tinatago siyang takot at anxiety. Pinipilit niya magmukhang matatag para sa pamilya, kahit pakiramdam niya ay pinaghihinaan na siya. Isang gabi, matapos ang nakakapagod na araw niya, nabasa niya ang sinabi ni Pablo sa Ikalawang Korinto, Kabanata 4, talata 7 hanggang 9. Inihalintulad tayo sa palayok na gawa sa putik, marupok at madaling mabasag, pero sa loob natin may kayamanang walang kapantay, ang kapangyarihan ng Diyos. Na-realize ni Miguel na hindi hinihingi ng Diyos na maging indestructible siya. Sa totoo lang, doon sa kahinaan niya mas nakikita ang lakas ng Diyos. Ang mga salita ni Pablo kung minsa'y nababagabag, ngunit hindi kami nawawala ng pag-asa, naging paalala sa kanya na ang pag-asa niya ay hindi galing sa sarili niyang tibay, kundi kay Kristo na nasa kanya. Sa panahon natin ngayon, sanay tayong mabuhay sa kultura na pinapakita palagi ang lakas, galing, at achievements. Pero ang totoo, hindi ang ating sariling lakas ang bumubuhay sa atin, kundi ang lakas mula sa Diyos. Hindi tayo nadidisqualify sa ating mga pagkukulang at kahinaan. Dahil sa mga iyon lalong nagiging maliwanag ang biyaya ng Diyos. Hindi tayo ang kayamanan. Si Kristo ang tunay na yaman. At dahil siya ay nasa sa atin, may pag-asa palagi tayo, kahit parang dinudurog na ang buhay natin. Ang Espiritu ang patuloy na bumubuhay at nagtataguyod sa atin. Saan mo pinakanararamdaman ang kahinaan mo? At paano mo nakikita na doon ipinapamalas ng Diyos ang kanyang lakas sa iyo?
Ama, salamat dahil sa kahinaan ko, mas lalo mong pinapakita ang iyong lakas. Tulungan mo akong huwag itago ang aking pagiging marupok, kundi matuto akong ipagkatiwala ito sa iyo. Paalalahanan mo ako na si Kristo ang tunay na kayamanan na nasa loob ko at walang pagsubok ang makakaalis ng pag-asang meron ako sa Kanya. Sa pangalan ni Jesus, Amen.